Lang pana.
Wag lang para din yan.
Ay, ba't may namamana doon sa na, ano doon?
Sa banda doon.
Misong.
Hindi na yun, dapat.
Nandito na.
Sarap.
Ah, malalaki pala ang bato pa, oh.
Ayun, oh, si starfish. Ayun, nasayad na po. Mapikat.
Bigat iba kasi eh.
Ayun, sumadsad na.
Naku po, ang layo.
Naubusan ng gasolina. Ililis mo. Ililis mo, ma. Ah. <laughs> Ano, hindi muna uminom ng Bonamine? Bonamine. Ma, upo muna, taas pa. Taas, oh.
Oh, malalim na, oh.
Hopya. Nakagkag na.
Uy. Ay pa! Saluhin mo, kuya, pahawak.
Ayun, may signal na dito. Sobra na, ang dami.
Yung tsinelas ko. Basi yung tsinelas.
Hopya.
Basi yung dahan-dahan. Huwag mamadali.
Ay, hindi talaga niya pinahiwalay sa kanya yung kanyang alak. Ay.
Huli yung magbabayad. Ate Tin, pahuli ka.
Nalulangan daw sa biyahe.
Mano kayo dito, kayo yung paa niyo dyan, no, para. Teka, teka, Mika. Boy, cellphone mo. Cellphone, huwag mong madali.
Ay, pass the food!
Hoy, Shan, salo yung pagkain.
Pass the food! Oh! Ate Tin! Ate Tin, tayo! Ate Tin, doon ka! Makipag-usap ka na doon sana kung.
Oo, pagkain, pagkain.
Oh, yung alin ni Kuya, Tito Kino.
Souvenir.
Sa pusa ko yan eh. Yan. Bumaba kami ng bangka, galing kaming ano, Coron, Palawan. Lumipat kami dito ng ano naman, Boracay. Walang wala kasi ang aming bakasyon. Yan.
Si Mayor! Bilisan mo, Mayor!
Nahuhuli si Mayor!
Namumulay mo kayo.
Eh. Halos maano ang ano ha. Dito naman tayo sa Boracay.
Kanina sa Palawan.
Nagsawa na sa Coron eh.
Ah, Fiona, dyan ka.
Wala kayo naiwanan?
Si Fiona.
Ha?
Magkano isa?
Bigyan mo.